Ako ho si BONEFACIO C. PARALLO, dating empleyado sa Demo Farm. Sa agriculture ho kasi ako sa D A. Kami po ay naalis na dahil nga sa medyo ang edad namin ay lampas na. Mahirap nga pala din na walang trabaho. Abay kami ho'y nagtatanim-tanim at mababait ho naman ang mga kasamahan namin doon. Eh. Yung mga nasa opisina, buong staff at saka yung boss namin mabait din. Actually, nakilala ko ho si Kap. Sa mga halimbawa, may mga birthday, kasama kami ng mga kapitan na andito kami sa kanila. Ang pagkakaalam ko sa kanya, kahit hindi taga rito sa bayan ng Indang, sa Cavite, tumutulong siya. Nababalitaan ko ho yun. Talagang malakas ang dating, ika nga. Nung kami matanggal sa munisipyo, pinatawag kami dahil nga binigyan kami ng tigkakaunting grasya. Binigyan ng tigli limang libo, saka kalahati sa akong bigas. Ako nga ito ang tuwa sa nangyaring yun dahil yun ho, napakalaki katulungan na sa buong pamilya namin. Kapitan Vergel, ako'y lubos na nagpapasalamat itong nakaraang mga tulong niyo sa amin at sa mga darating pa mga araw, buwan at taon na maitutulong ninyo kung tayo kapwa nabubuhay pa. Maraming maraming salamat po. Hindi po namin makakalimutan yung inyong yan.